Surprise!
Wow! Thanks, Daddy! You're the best! I love you! <laughs>
You're welcome. I love you too. Laruin mo na.
Ninong, pwede po ba akin na lang to?
Huwag na. Hindi natutubo yan.
Susubukan ko pong alagaan.
Sige, bahala ka.
Tulungan niyo po ako?
Aba, <laughs> sa'yo ba yan, Larah?
Opo.
Okay ah.
Siya nagpatubo niyan. Hanggang mamulaklak. Mula seedings hanggang lahat.
May green thumb ka rin pala, Larah eh. Katulad ni Leandro. Nagmana ka siguro dyan.
Eh, hindi ko naman po tatay si Ninong. Paano ko po mamamana sa kanya yun?
Hindi naman kasi namamana yun eh. Pero bilang pangalawang tatay mo, siguro napasa ko sa'yo. Kaya yan, napakagaling mo ng maghalaman.
Salamat po sa inyo.
Halika, diligan natin to. Ikaw magdilig.